Naitala na ang unang kaso ng Zika virus sa bansa ngayong taon na nagmula sa Iloilo City. Ang Department of Health pinaalalahanan ng publiko na magdoble ingat para makaiwas sa sakit. Umaaksyon si Trish Roque.
Kinumpirma ng Department of Health ang unang kaso ng Zika virus sa bansa ngayong taon. Galing daw ito sa isang 45 anyos na babae mula sa Iloilo City.
Secretary Paulyn Jean Rosell Ubial today announced that a 45-year-old female married, non-pregnant from Iloilo City was the first confirmed case of Zika this year.
Kabilang sa naranasang sintomas ng babae ay ang pagkakaroon ng skin rash at joint pains na may kasamang lagnat. Ayon sa DOH, una na itong na-confine sa ospital at kinunan ng urine at blood test. Nakalabas ito kinabukasan sa ospital pero nagpositibo ang mga test niya sa Zika. Pinag-aaralan pa kung saan nakuha ng babae ang sakit, pero sa ngayon ay nasa bahay ito at nagpapagaling. Nilinaw naman ng DOH na hindi kailangan i-isolate o i-quarantine ang babae. Kailangan lang daw itong i-monitor.
We do not require isolation or quarantine for suspected cases. It's just monitoring their signs and symptoms. For pregnant women, it will be different.
Nakatakda na rin magpadala ng medical team ang ahensya sa Iloilo para masuri ang iba pang nakakaramdam ng sintomas. Pinaalalahanan din ng publiko na maging mas maingat sa katawan at maging malinis sa kapaligiran para makaiwas sa Zika. Kapag nakaranas ng mga sintomas ay agad ding magpakonsulta sa doktor.
The Department of Health will make sure that these measures will be observed and that the procedures will be undertaken so that we can limit the spread of Zika as we confirm the first local transmission of Zika in the country.
Umaaksyon, Trish Roque, News 5.
At para po pag-usapan yan, kasama po natin dito sa studio si DOH spokesperson Dr. Eric Tayag. Good morning, ASec.
Good morning, Cheryl.
Nako, ito po, nangangamba po ang mga kababayan natin ano, dahil nga po dito sa Zika. Ano na po ba talaga ang status ng Pilipinas kaugnay po ng Zika at dapat nga ba talaga tayong maalarma?
Una, maganda ang ating surveillance sapagkat na-confirm nga natin itong kaso sa Iloilo City. Ibig sabihin niyan, baka madagdagan pa yung mga kaso marireport natin. Una, kailangan maintindihan ng kababayan natin yung lamok na nagdadala ng Zika, na siya rin nagdadala ng dengue, meron tayo sa ating bansa. Kaya posible talaga na magkaroon tayo ng mga kaso ng Zika. Kaya lang, ayaw nating dumami yung mga kasong yan. May magagawa naman tayo.
Nasa malinis na tubig kasi yung paglalagak ng itlog ng mga lamok na ito. Day biting mosquito to eh. So, oo.
Day biting naman.
Kaya we have to remove all containers na merong malinis na tubig. Maliit na container, malaking container. Kung malaking container yun, tinatakpan natin yun. Kasi manlalagak yung itlog dun eh.
So katulad din po ng paglaban natin pagpuksa sa dengue.
Ganun din yun. Kaya lang mahirap. Mahirap gawin kasi unang-una, pinag-aralan namin yan, Cheryl. Parang hindi makonect ng mga kababayan natin na paano ang isang lamok magkakaroon ng ganitong uri ng sakit na magkakaroon ka ng pantal, lagnat. Tapos kung mailipat ng buntis sa baby niya, katulad sa ibang bansa, harinawa, wag mangyari sa atin, maliit yung ulo, microcephaly.
Yes, oo.
So parang hindi nila, paano nangyari yon? Sapagkat yung lamok nga, nagtataglay ng Zika virus. At ito nga epekto nun.
At ito po, yung sitwasyon po natin doon sa ating naitalang Zika virus, ito po ay siya'y nanggaling sa... Ay,
Hindi siya galing sa ibang, kasi hindi ito travel associate.
paano po niya ito nakuha?
Kaya nga, in-announce namin, may local transmission tayo.
So, ito yung very first natin na local transmission.
Lamok na natin, oo, most likely o highly likely na lamok natin ito. Ang maganda rito, yung pasyenteng yan, kusang loob, may presence of mind. Sandali muna, may pantal ako, nananakit yung kasukasuan ko.
Oo.
Wala naman akong lagnat. Nagduda siya. So pumunta siya, tinest naman, kinuha yung urine at saka yung blood kasi doon mo matetest eh. Lahat ng itetest, pinadadala namin sa RITM. Yun lang kasi yung official testing center natin. Lumabas naman kagad yung resulta. Kaya lang, para makasiguro kami ang aming kalihim, hiningi pa yung isa pang kumpirmasyon sa RITM.
Yes.
Kaya hapon na kami nung nagkaroon kami ng press conference kahapon para sa ganon, mabigyan na namin ng alerto ang publiko.
Okay, pero wala pa po tayo dito sa sitwasyon na katulad nga po sa South America na kailangan nang i-delay ang pagbubuntis ng mga Pinay.
Wala. Yan lamang ay ginagawa kung widespread na.
Okay.
Isa pa lang yan eh. Kaya nga, nagpadala na rin kami ng DOH team ngayon sa Iloilo para alamin baka may mga kaso na hindi na-report. So, inaalam natin yan. So, sa ngayon, isa lang yan. Pag dumami yan, baka mapunta tayo sa ganung rekomendasyon.
Ano po ba itong mga... Okay, itong lamok na ito parang for the longest time wala naman tayong Zika. Tapos ngayon, bigla na lang silang nabuhay, itong lamok na to.
O, 1947 yan.
Or na-activate, diba?
1947 yan sa Africa. Tapos through the years, dahil sa global travel, naapektuhan ng maraming bansa. Katunayan, noong 2012, nakadiscover tayo ng isang kaso ng Zika.
Pero ano siya, tinatawag natin parang silent, hindi dumami, hindi namin alam ang dahilan kung bakit hindi dumami. Tapos nagkaroon ng malaking epidemic sa Brazil. Tapos ang WHO nag-declare na ng public health emergency of international concern, inalerto na lahat ng bansa. At nitong linggong to, ang Singapore nag-report ng maraming kaso. Hindi namin alam kung may naapektuhang mga Pilipino ron.
So, okay.
Subalit nakikipag-ugnayan kami doon.
So ngayon, hanggang ngayon, wala pa po tayo update.
Oo, wala. Pero kung gano'n man, yung mga kababayan natin pumupunta ron, ang advisory namin, aming kalihim, nagpaalala sa mga buntis na mag-ingat sapagkat delikado to sa baby po nila.
So ngayon pong may first na nga po tayo na local, ano po ang gagawin o plano po ng ating pamahalaan sa pagpuksa o paglaban po na dumami pa?
O, nakipag-ugnayan kami sa Iloilo City at magsisimula na sila ng malawakang search and destroy. Siguro sasamahan nila yan ng fogging, pero kailangan ipaghandang mabuti yan para nang sa ganon yung mga maapektuhan makapaghanda ng mas maayos.
ASec, before we go to the next topic, ano, paalala lang, paalalahanan muna po natin ulit yung publiko, ano ba yung mga senyales, mga dapat tandaan at dapat gawin?
Okay. Unang-una, importante ay makaiwas tayo sa kagat ng lamok. So, kailangan hanapin natin kung saan naninirahan yung mga lamok na yan. Kung hindi natin magagawa yan, yung insect repellent makakatulong. Itong suot ko to, mahaba yung manggas, makakatulong yan. Para huwag tayong ma-infect, kailangan may insect repellent tayo. Kaya meron tayo screen sa bahay, air condition yung bahay. Ay, hindi naman lahat pwedeng air condition.
Yes, oo.
So, hindi ka makakagat. So, hindi ka mai-infect. Kung na-infect ka na, katulad nitong ginang, hindi naman buntis, pinayuhan din namin siya maglagay ng insect repellent para sa ganun hindi siya makagat at kung sakali nandun pa yung virus, hindi yun maisalin ng lamok sa ibang tao.
Oo, tama.
So, dalawa yun. Pag naglagay ka, para wag kang may na-infect, o kung na-infect ka, kasi pwedeng wala kang symptoms pero na-infect ka.
Ah, pwede.
Oo. 20% lang nagkakaroon ng symptoms. Kaya ang hirap labanan nitong Zika virus na to.
Alright.
Kaya kailangan talaga wag tayo makagat ng lamok.
Okay. Okay, dito po tayo doon po sa plano, no? Itong yung plano po ng pamahalaan ng DOH po na gayahin po itong health system ng Cuba. Ano po ba ito at bakit ito po ang gusto nating sundan?
Unang-una, matagumpay ang pagbisita namin sa pamumuno ng aming kalihim, Secretary Ubial. Nagpapasalamat kami sa Cuban Health Authorities. Libre lahat doon yung gamot. Sapagkat ang nag-finance, nag-administer doon ay yung Cuban government mismo. Walang private sector doon.
Okay.
Walang private sector doon.
Kaya ba natin yon?
<laughs> Hindi.
Meron ang pinaka-close natin doon ay PhilHealth. Pero to ay para lang sa mahihirap nating kababayan. Papunta rin tayo doon, universal health coverage. Pangalawa, focus nila prevention. Ibig sabihin, bago ka pumunta ng ospital, dinadalaw na yung mga pami-pamilya. Inaalam na may sakit ka ba? Ano bang risk factors mo? Healthy ka ba? At kung may problema, doon pa lang sa lugar nila, inaayos na nila yung bago ka pa madala sa ospital. Kailangan nilang gawin yon sapagkat na-isolate sila economically. Hindi pwedeng lahat pupunta sa ospital. Eh dito sa atin, baliktad. Lahat pupunta sa ospital, may sakit na.
Ospital.
So, yun ang pwede nating gawin na prevention rather than treatment. Hindi naman namin sinasabing bawal magkasakit. Kaya lang, pwedeng maiwasang magkasakit.
So ito pong pag-adopt and then the changes, eventually dahan-dahan na po itong gagawin ng DOH.
Oh, may isa pa silang ginagawa. Yung doktor doon, hindi pwedeng gusto kong maging surgeon, ganito. Sila mismo ang nagsasabi, hindi, itong kailangan ng ating bansa. Ito kailangan dito ka. Kaya yung doktor nakatira mismo doon sa lugar. Kaya kung may barangay health station silang tinatawag doon, doktor mismo ang tumitingin. Eh sa atin, barangay health station, eh baka barangay health worker lang, o kaya midwife o nurse. Ang dami nilang doktor doon eh. 1 is to 1,000. Tayo 1 is to 33,000 population.
So I don't think we have enough doctors for that.
Ang dami nilang doktor. Oo. So, magiging matagal na panahon, pero pag-aaralin niya.
Okay.
Nagpapasalamat kami kay President Duterte at nakita niya na kailangan makita namin yung mga ginagawa sa ibang bansa katulad ng Cuba.
Ayun.
At tingnan natin kung paano magkakaroon tayong pagkakataon na magaya o kung hindi naman, maiayos yung ating health system.
ASec Tayag, thank you so much for your time.
Maraming salamat.
Ayan po, si Dr. Eric Tayag, ang spokesperson po ng DOH.